Dalawang piso lang. Ito talaga bilhin ano, dalawang piso.
Ano? Enggak.
Bibi, oh.
Enggak, kaya enggak.
Pandesal with malunggay yan. Mabusog ka nito. Pag marami yung kainin, busog ka talaga. Pero konti lang, hindi ka busog.
Pila di ka mo nakaon? Pila ka mo nakaon? Oy, kun ipa. Pamahaw na ra ba nato ne?
Ayun mga ka-T V, maraming isasampay ngayon mga ka-T V, no? Pero hindi tayo makapagsampay kasi marami pang sa kanila nakapasampay doon. Oo. Marami-rami pa yan. Hindi pa yan natutuyo. Mm, good morning, good morning mga ka-T V. Klaro mga itong kandayon. Atong arenola. Uh, paminang naog ay, diri na namin sa taas ng ngapi mga ka-T V. Ang kauban, oh. Hmm. Huwag mo pa na kay bago pa nang gising. Isa, oh, tuwa na po dong bibi na mo na siyang duyanan. Oh, starring kay mong arenola eh.
Swerte na.
Hmm.
Swerte.
Hmm. <clears throat> Anong gagawin ngayon? Magsampay. Kasi nakatambak pa yung isasampay doon, oh, sa baba. Kain muna tayo ng ano, silbi, ito na yung umagahan sa T V.
Ano ba? Hello.
Pandesal, pansit bihon, saka kape.
Cute man akong palangga. Cute man akong love
Kape na Nescafe. Oh. Oh, ganda ng araw. Araw ngayon ng linggo. Oh, maliwanag sa labas. Hindi na makulimlim. Ganda baso ni Mamang. Bibi.
Bangon man siya. Mabangon among baby, guys.
<clears throat> So, kayo dyan ka-T V, kape muna kayo. Dahil kami po ay mga pi muna.
Palangga man pud na ni mama gid ang palangga.
Mm. Ito lang ang baso ko, walang ano eh. Hawakan kasi naubos.
Bus ko basag. Basag.
Naubos ka buwak.
Naubos ka buwak.
Hmm. Naubos ka buwak.
Nakapalit.
Isa na lang yung natira. Ito na lang oh. T V. Ito na lang.
Ay, nabay paggawa sa taas oh.
Di pa dyan oh.
Ano ano? Ang mga iplin.
Yes, mag.
Mm. Hindi. Basta akong ang buto ako.
Pila pudla ah.
Ako nang tama.
<clears throat>
Wala akong tarong tulog, guys.
Tapos yung isa namin dito ka T V, oh, tulog pa, hindi pa gising. Tulog pa, tulog. <clears throat> Tamis ng kape ko, T V, kasi si ate yung nagtimpla. Sweet talaga magtimpla si ate, ang sweet. <clears throat> Hmm? Sarap yung pandesal nila. Pandesal na malunggay. With malunggay.
Ano na?
Dalawang piso lang. Ito talaga bilhin namin, dalawang piso.
Enggak.
Bibi, oh.
Enggak, enggak.
Pandesal with malunggay yan. Mabusog ka nito. Pag marami yung kainin, busog ka talaga. Pero konti lang, hindi ka busog. Ay. <clears throat> Napakaliwanag sa labas. Magandang araw sa ating lahat mga T V. <clears throat> Ganda ng gising ko. Si maganda rin katabi ko. <laughs>
Sabi daw, basta wa katapad.
Wala na eh. So pagkatapos nito, magpandesal at saka kape. Operasyon sampay. Kasi hindi nakasampay kahapon kasi gabi na si partner na tapos sa laba.
Ate! Di na kag pandesal? Pila di ka buk mo kaon? Pila ka buk mo kaon? Oy, puni pa. Pamahaw na na ba nato ne?
<clears throat> Pamahaw na. Ako suga si ok sa mong bibi oy. Ang lakas-lakas.
Paliti dito sila ni ka ng swak.
Oh, si Bibi ate. Bilan mo ng swak, Bibi ate yan.
Hmm.
Palangga ba nako na sila ni? Bisag kuan, ate na. Si ate pod, palangga po kay nako si ate kay masugo, magluto. Masuko lang ta usahay kay kuan man, magpabadlong man.
Ako po, palangga.
Palangga oy.
Ah, yehe.
Grabe ganin na tong pailob.
Yehe, palangga po ko ni Mamang. Salamat, Mamang. Salamat, palangga po di ay. <laughs> Palangga, palangga. <clears throat>
Palangga oy, di pa lang ka palangga, di ko maguna-una panglaba.
Gilang, bilis, ubusin mo lang. Operation tayo ngayon sa sampay.
Nakuha ni Mama. Anta bibi tayan na.
Ah, nakugos na ng bibi. Nakugos na naman.
Oy oy. Oy, palangga na mo eh.
Ikuan mo ng mga trapo, mga kuha tanan ang kuha. Ako akong cellphone dito, oh. Apa dati sa kilid-kilid. Bigat mo nung sigdalan mga kuha. Oh, ay mapuli si ate kay napuli si gikaunta niya ah. Operasyon ta. Operasyon ta.
Gatas-gatas among bibi ate. Timplada yon. Oh. Oh, pwede, pwede man. Ah, hindi ka ano na lang nako. Isda ng init. <clears throat> Oh, daga pa init lang ako timpla na. Si ate, maong si ate kuan, gamay ra pandesal yang gikuan day. Kay na siya gi palit iya ah.
Naman.
Nay nakakita kog tinuhog dire.
Cinta na ba? Mario ka? Aquario ka? O di ay.
Mo di ay si ate.
Mo di guys.
<clears throat>
Duwara ka buk yang gi kaon nga buraha man unta ni.
So dire sa mi magkuan na ni magtapok sa taas sa T V no.
Masuko ka nagdibinlan.
Dito muna kami magtapok-tapok.
Yan.
<clears throat> Kasi relax tayo, relax sa mga katawan. Lang. Timpla na to.
Naandam na dito na dong.
Hmm.
Basta.
Ah, masuko man.
Nanay tawel?
Wala pa, naginit ko.
Gani niya ate.
Oh. Hindi mo ka ate. Na, sa ayaw gusto.
Di ka masuko ay kakao. Hindi ko ginawa lang. Di ka ginawa be?
Ayaw na.
Hindi ka ginawa?
Ano pa ikuan?
Wala ah.
Nay, uh,
Wala ah.
sayo kasugod sa taas. Silang air nakas taas. Nagyad, day tubig yad tubig.
Sila sila.
Silang air bato na po sa taas ng taas.
Kuan mo na. Kuan mo na niya.
Hmm? Ayun mga ka-T V, maraming isasampay ngayon mga ka-T V, no? Pero hindi tayo makapagsampay kasi marami pang sa kanila nakapasampay doon. Oo. Marami-rami pa yan. Hindi pa yan natutuyo. Kasi kahapon parang ano, um, tanghali na, hapon na sila na natapos ng trabaho. Kaya hindi muna tayo makasampay ngayon. Sige. Yun lang muna mga ka-T V. Relax muna tayo. Let's go. Alright. Papaalam muna tayo kasi mag-relax tayo ngayon. Relax, higa-higa. Relax ang katawan. Alright.